And hello guys, and isang magandang magandang hapon muli sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome kay Marvelous Vlog twenty-five Vlogs. Ayan, for today's video, syempre, unboxing again tayo guys. Ano, pero uh, sa pagkakataong ito, hindi ko na kailangan i-unboxing to. Dahil nung binili ko po ito guys, talagang ganito na siya. Uh, buo na siya no, nung uh, na, ano ko, uh, nabili ko. So ayan, syempre, unang-una magpapasalamat muna ako sa taong nagbigay nito. Actually, uh, hindi lang ito yung binigay niya kasi uh, basta nagbigay siya ng budget, then ako nang bahala. So, dahil may natira pa naman dito, kumbaga sobra, bumili pa rin ako ng ibang di-display. Kasama sa ibang di-display syempre dito. So, kung hindi nyo napapansin, uh, dahil talaga hindi nyo mapapansin dahil nasa baba pa, ano. <laughs> Ayan, so, eto guys, yung uh, binigay sa akin or in-sponsor sa akin.
Ayan, sarap mong tambayan. Kapag ikaw ang kapiling ko, ang saya ng mundo. Kung ako'y tatanungin mo, siguradong I love you. Live stream na ang Diyosa, ikaw ang nais.
At ito yun guys, ayan, <laughs> di ba buong buo talaga guys? Oh, mm. Ayan. So, okay. So, nakikita naman ninyo guys, uh, ito yung parang pinaka uh, storage na naman ba ang tawag dito? Or, basta, yun na yun. O, lagayan or patungan. Dahil napansin ko yung dito sa side na to, di ba tinanggal ko na rin naman. Ah, uh, yan. Kung mapapansin nyo, uh, wala na dyan yung, yung lagayan ng sapatos dati. May nakalagay dyan eh. Tinanggal ko. So, ang ipapalit ko nga guys, ay ito na. Ayan. So, ipapakita ko na naman kung saan ko siya i-display. Siyempre, dahil nga dyan, wow, gumagalaw yung camera ko. <laughs> Ayan, dahil nga dyan, siyempre ito, naisip ko rin itong ilagay. Dahil lagi siya nakalagay dito, since na meron naman na lagayan doon, doon ko na siya guys ilalagay para kahit papano, alam mo yon, mas maganda raw kung nasa tabi ng pintuan. So, doon natin siya ilalagay guys. And syempre naman, after niya, <laughs> wow, gumagalaw talaga yung camera ko. And after niya, syempre, ayan, uh, isa pa to sa mga i-unboxing na, ito yung talagang i-unboxing natin guys. Dahil, uh, isadagdag ko nga siya dito. Ano, nabili na natin to. So, yung isa pa ay ito. Oh, binuksan ko na talaga ito pero never pa naman na ano. Ito, to, to. Bubuksan ko na sana kanina eh. Kaso, naisip ko ay ano ko na din. Ayan na, diba? Oh. Mm. Bagong bago pa yan. So, ito guys. Gupitin na natin.
Para makita niyo yung uh, ating ano dito, uh, kasama sa binili ko para ito nga, uh, para, ay, oh, baka may ano to. Ay, muntik ko na magupit yung ano, kaya naman na, buti. Buti naiwasan ko. Nagkataon, putol ang U S Ayan, naka-U S B kasi ito guys. So, maliit lang naman ito. Ano? Ayan, dahil nga, ah, natuwa naman sa akin yung lalaki, no, kaya in-order ako ng ganito. Maliit lang naman ito guys. Ayan, oh.
Kung mapapansin nyo to, ang init, di ba? <laughs> Siya guys. Bali, ang nasa loob niyan ay galaxy. Yan. Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos yan dahil meron niya lagayan guys. Ito yung lagayan niya guys. Yan. Nakapatong lang siyang ganyan dyan. Then ito isasaksak natin sa um, power bank. O, di ba? Para tipid pa din siya kahit papaano. So yung power bank natin guys ay, tara, samahan niyo ako. <laughs> Ayan. So ito yung power bank natin guys. So iti-testing natin, no, kung maganda siya kapag uh, nailagay natin sa power bank. So test natin. Wow! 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 Ang ganda niya guys. Lalo siguro kung sa, sa gabi ito, kitang-kita yung mga galaxy. Yan, yung galaxy niya. So, patayin natin yung ilaw para mas, mas klaro, mas kita nyo, no? Ah, sumunod kayo sa akin. Come, come, come. Ayan. Yun siya guys. So, isa sa mga bonggang, ayan, sa mga bonggang ano, ah, tawag dito, display, no? Maliit man siya pero ang ganda niya guys kasi, ayan, L E D light nga yung gamit natin dyan. Tapos nakapatong lang. Maganda to sa gabi kapag, uh, ayan, uh, matutulog. Ito lang yung bukas. Tapos kung mapapansin nyo guys sa taas, ayan, oh, Diyos mio, para may, para may planeta sa taas. Ayan. Ayan siya guys, ganyan yung itsura niya pag nasa bandang pataas. Ano? So ang ganda niya guys. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa uh, nagbigay or nag-sponsor ng mga bagay na ito. Actually, sobra lang ito kasi do sa binigay niya. Kaya bumili na lang din ako. At medyo mura naman din tong isa. At syempre dalawa ito guys. Kaya, ayan. Yung isa naman, iba ang design. Di ba nagtatapon na ako? Ayan. Yung isa naman ay moon. Ano, so test naman natin tong isang lagayan din gamit ang power bank. Ayan. Pasensya na kayo guys, mukha na akong malagkit dito, ano? Kasi, ayan, wala pang ilaw. Oops! Ayan guys. Ang ganda din niya. Ang ganda ng pagkaan ng buwan. Oh. Tapos ganoon din yung taas niya. Ayan, pero ang ganda guys. Sobrang ganda. Promise. Oy. Ang ganda oh. Nakakaano. Nakaka-amaze. Oh, parang hindi ko na kailangan pumunta sa labas para tumingin ng mga moon. Ayan.
Kaya ayan, maraming maraming salamat po. Grabe ang pawis ko. <laughs> So ayun guys, muli maraming maraming salamat po sa nagbigay uh, or nag-sponsor ng mga bagay na ito. Ayan, parang isang buong uh, ano na to, no? Isang buong furniture ba yung itsura? Parang furniture ba ang datingan nito? <laughs> O, basta yun na yun. Kaya ayan, maraming maraming salamat po uh, sa taong nagbigay nito. Kaya alam mo na kung sino ka. At syempre, hindi ako papayag na hindi ka makikilala, no? Kaya <laughs> ayan, muli po maraming maraming salamat, Mister Kilay Design. Oo, oh, yan. Or si Design ni Kilay. Yan, siya po yung, <laughs> siya po yung nagbigay nito. Pasensya ka na, Tukmol. Madaldal ako. <laughs> Salamat, salamat ng marami. Ha. Salamat sa inyong lahat, guys. Sobrang salamat sa uh, sa mga binigay nyo. Malaking, alam nyo yun, dagdag sa dekorasyon ng bahay ko. Although di ko naman bahay ito. Pero nangangarap pa din ako at umaasa pa rin ako magkakaroon ako ng sarili kong bahay, guys. Ayan, itaga niyo yan sa bato. <laughs> Ayan, muli po, ayan, maraming maraming salamat, uh, Mister Kilay Design or si Design ni Kilay. Ayan, thank you po sa inyong lahat, guys. Yan, please, pakasubscribe po, Design ni Kilay, guys. Ayan, uh, isa sa mga generous talagang generous na tumutulong din uh, sa YouTube world. Although busy lang yan, oo, sa pagpapayaman program, pero lagi yan nakasupport yan, guys. Ano lang yan, uh, naali-aligid lang yan, no? Pero nandyan lang yan lagi. Nanonood at nakikimarites. <laughs> Muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you sa mga nanood po at maraming maraming salamat din syempre lalo-lalo na sa mga sponsor magmula kay Tita Jam Melon, Tita Wengs, and Design ni Kilay. Ayan, thank you, thank you so much, guys. Sana dumami pa kayo. Ayan, muli po, maraming maraming salamat. Ingat po kayong lahat. Keep safe, God bless. This is Marvelous Vlog twenty-five, your one and only now. Signing off. Maraming salamat, guys.
Ang sarap mong tambayan kapag ikaw ang kapiling ko, ang saya ng mundo. Kung ako'y tatanungin mo, siguradong I love you. Live stream na.